A long life, now we feeling it again. Better hold tight, we on this ride that never ends, going all night. Can you feel this energy? This is where we're meant to be.
Ayan na naman po ang inyong tsaura. For today's video ay nagpunta po kami sa Mamburao, sa Barangay Tayamaan, kung saan ako pinanganak at lumaki. So ayun guys, naisipan na naman ng inyong tsaura na mamasyal sa beach. Dahil ito na guys talaga yung pinaka-date namin ng asawa ko kasama ng mga kiddos. Kaya na talaga guys, pag may asawa na, ang date is for family na, hindi na para sa inyong dalawang mag-asawa. Hindi katulad nung magjowa pa lang kayo. So ayun guys, andito na kami sa may pre-beach. Dito kami pupwesto. Ayan, nainis nga ako guys. Nakita ko na naman yung mga libag na ang dami kasing gumagamit ito guys, pero hindi sila marunong maglinis ng mga pinagkalatan nila guys. Ang gagaling gumamit guys, tapos hindi naman marunong maglinis, 'di ba? Yun ang nakakainis dyan eh, yung ang dami pa mga plastic na mga pinagagamit nila. Pwede naman guys itapon nila pagka lalabas na sila ng beach. O, or lagay nila sa tamang basurahan guys, 'di ba? So ito, nagsermon na naman ang inyong tsaura kasi nainis talaga doon sa nakita. So ito guys, mag-iihaw na nga pala kami guys. Nag-ready na ako ng paglulutuan, magpapabaga na ako. So itong dala nga naman pala guys ay tinatawag naming tapas dito guys. Paki-comment naman guys sa comment section kung anong tawag sa inyo ng isdang ito. Masarap to guys isigang at syempre iihaw na rin. So ito guys, may dala rin kaming takip ng electric fan. Ito talaga yung pinakaihawan namin guys na D I Y ihawan. So ayan, bumaga na guys. Nagsimula na ako mag-ihaw. Ayan, nilagyan ko lang guys siya ng asin. At saka sinamahan ko na rin guys ng talong. Napakasarap niyang ulam lalo na pag nasa tabing dagat, syempre, o kaya nasa tabing ilog. So may itlog na maalat kami guys na may kamatis, tapos soy na may kamatis din na sausawan. Kain tayo guys!
Laban ng tapas guys, oh. Tingnan mo.
Doon na yun guys, pagkatapos namin kumain, meron kami nakitang namamasyal sa tabing dagat. Oh, ayan di ba guys, oh, tingnan mo pati baka nagagala sa gilid ng tabing dagat. Ang sarap niyan ibulalo guys, pero di yan pwedeng kuhain. Baka tayo ay malagot.
Yun, nung mabusog naman guys yung aking habi, ayan, naglagay na ng duyan, tutulog na ang sawa. <laughs> Kasi nabusog na siya. At saka ang sarap ng hangin guys, ang sarap matulog at ang sarap magpahinga. Nakakatanggal ng stress. Siyempre yung asawa ko sobrang pagod sa trabaho, ang daming iniisip. So ayun, kaya talagang ipinasyal ko siya sa tabing dagat. So ito, humabol naman yung aking magulang, nanay ko at tatay ko, tsaka syempre yung bunso ko, ang kapatid na
Diba?
Pero pag bata kayo gusto mo.
napakaganda.
Tignan mo, baka nampita na naman ako dyan.
Iniihaw.
Ano ka ba, Ate Jo?
Iniihaw ni Daddy, oh. Kawawa na. <laughs>
Ano, Ate Jo?
Mojito, baka naman.
So ayun guys, pauwi na kami. Ang sarap sa feeling na nakapagtambay sa tabing dagat. Salamat sa inyong panonood. God bless!